So yun, what's up mga spider? <laughs> Ayan, nasa ilalim tayo ng puno ng bayabas. So ito, papapanood ko sa inyo yung yung die series natin sa ano, sa Imok ng piyesta. So si kay Spider nyo, pinatalo ng bata. <laughs> So yun, panoorin nyo ito mga spider, napakaganda ng laban. So ito na. Po ay gagamba ng Imok, ayan o, ayan, gagamba ng Imok, si Boss Reggie. Oh, Mister Blue Boy, ano tingin ng gagamba mo? Ayan po ang kanyang gagamba, mga spider. So, okay, bibidyo natin yan. Ayan po ang nagpatigil sa akin manguha sa iri. Tunay, hindi na po ako makapanguha sa iri. Binan po ako na sa mga mga bantay doon. Dihado si Blue Boy, bago bitawan niya, shoutout muna sa bata. Ayun!
Isa! Isa!
Ayan na.
Repetihan kayo ha, baka magkabarya.
Isa tayo.
Bati, bati, bati sila, bati.
Gusto mo na yan.
Pare dosa.
Naku!
Break. Oh, pwede pa kayong tumaya sa meron o sa wala. <laughs> Ayan o.
Mga teller pala yung nasa taas.
Teller, oh, teller. Yun! Patay kayo dyan. Yun! Ganda ng labanan. Takbo. Tapang nung kay Reggie.
Labanan na yan. Labanan na yan.
Wala, talo na isa eh.
Oh, lumaban na naman. Labanan na yan. Lalabanan na yan.
Break. <clears throat> Ayan na, Blue Boy!
Ah!
Blue Boy!
Kagat, Blue Boy.
Blue Boy! <laughs> Takbo! Ayan na. Tsaka malaki tong kalaban mo, pare.
Sadyang malaki.
Ayun, tumuldok.
Nakaw, natagay.
Isang kagat na lang.
Oo.
Isang bagsak po.
Lumampas ka na lang.
Hindi na, pare, palaglagin.
Nakaramdam.
Palaglagin mo na.
Yun! Yun!
Lagin mo na.
Oh, siya
Yung lampas.
Naka-Jollibee naman kayo kahapon.
Takot naman daw eh. Ayan na!
Naku, nakagat pa.
Ang ganda na ng pwesto mo dyan. Yun! Yun!
Two down, nanalo po ang Imok. Pambalay hangin, yan, yan, oh, ganda. Ayan, balay hangin, kalaban, Los Baños. Siyempre, yung may-ari ng ano, ng <laughs> kandulian sa Mayundon, si paring Empoy. Walang Joe, iniwan ko na kayo, nakasunod pa kayo. Oh, mga iniwan na yung nakasunod pa. Sa akin ha. Ayan na, bibitawan na po ang Los Baños sa kaliwa, kanan po ang balay hangin. Okay, kayos kayo parehas. Break. Yung, nakakagat down. Alin?
Sa huli mo. Huli na yung sabat ah. O, sabat ah.
One point.
One point, one points na yun, one points na yun.
Oh, naglalaban pa
Up. Oh. Hanggang sa baba, hanggang sa baba. Oh, break.
One point.
Ayan na.
Niya pula.
Ang tumakbo yung itim. Uy, ang ating mesa.
Mesa, wag pong kapita mesa ha.
Kaya nga kinuha ko.
Pare palitan, kalmesa.
Puntos na eh.
Pre, pre. Kaskas kayo, kaskas.
Huli.
Okay, sabay tayo kumaskas.
Nako, nadibdib ka pa.
Kaya mo na, mga dibdib.
Nadibdib.
Yun!
O D?
Mga O D yata.
Hindi, pare. Talagang mali.
Talagang mali. Hindi lang talaga kayanin. <clears throat> Nako! Oh, nakadibdib ka rin. Nako!
Yo, kagatan.
Yo, nakadibdib ka ulit, patayan.
Nakadibdib ka doon.
Patayan pula.
Patay yun, tagiliran yun.
Pat patayan pula. Pag yan naghiwalay. Patayan, basta naghiwalay.
Oh.
Patayan talaga.
Patay.
Spot na ito.
Lumalakad na sa Los Baños. Boss, sampa mo. Talo po ang Los Baños.
Ayan na.
Kay Spider.
Kasado na rin. Oh.
Oy, di ba? Di ba? Doon ako ha.
Nalaglag kayo, no?
Oo.
Nalaglag yun eh.
Wala na.
Bayad tayo kay Spider!
Oh, two down. Oh, yun, pinatalon si kay Spider ng bata.
Panalo.
Nanalo.
Eto, Imok. Ah, si Boss Reggie, kalaban, Los Baños. Pare, pare, pati yung gagamba. Yun, Los Baños, Imok. Ang Los Baños nasa kaliwa, nasa kanan po ang Imok. Ayan na, bibitawan na.
Oh, tanggal ang kasi magkakatulad.
Okay, pares kayo. Akay kayo parehas. Break, pwede naman kayo bumalik dyan eh. Pag nag-away sa break ha. Pag nag-away sa break, wala na kayong karapatang manalo. Ayan na. Ayaw kagatan.
Oo.
Isang bagsak po ang im ang Imok. So malalabat na po mga spider. Uh, lamang ang ano, Los Baños. one, two, three, four, five, labat.